Hello guys. Ngayon ay
February 13,
February 13.
8:30 ng gabi.
8:39 na. Sana ay
Ano?
kanina, nilabasan ako ng dugo.
Mm.
So, it's a sign. Kaya lang, konti pa lang yung contraction ko.
Mm.
Kaya bad sign din. Mataas din ang BP ko. Bad sign din. Pero alam na alam namin na lalabas na talaga yung ngayon si baby. It's either CS or normal delivery. Malaman pa natin yan pagdating.
Mm.
Kikitain namin ngayon yung OB ko. Dalawa lang kami ni Dada. Sabi ko naman sa kanila, wag na silang sumama kasi in case na CS ako, doon ako sa sa district hospital namin kung saan nanganak si Monique. Or takbo ako ng Mamburao kung ayan, may nararamdaman na ako, nagatigas na yung tiyan ko. Katigas si baby. Wala akong maramdamang contraction pero panay ang labas ng buo-buong dugo. Hindi kasi kanina sobrang sakit ng ngipin ko.
Basta sobrang init na init siya.
Sobrang init na init ako. Tumapat nga ako sa aircon. Buti na lang naayos ni Doc Mai yung aking ngipin. Stress siguro ako. Yun. Pag inom ko ng paracetamol, biglang 30 minutes siguro. Yung wala nang sakit yung ngipin ko. Pumulwak na yung dugo. Na parang may tubig. So sa ngayon ay papunta kami ni Dada sa diagnostic kung saan ako ipapaswerohan. Hindi alam. Ipapa-IE muna ako ni Doc. I-IE muna ako ni Doc. Pero yung BP ko 150/100. So, ang bad news yun. Malaman lang. Update kami mamaya kung kaya pa.
Mm.
CS man o normal delivery. Bahala na kung ano. Baby!
Kaya yan.
Oh, in Jesus name. Unang IE pa lang. <laughs> Lotion agad. <laughs> Paano pa kaya pag ulo na ng bata?
1 cm pa lang naman po.
Iya, ano na ako,
Admit.
admit. Tapos sa painumin ay inject ka na pampababa ng dugo. 140, 100.
Mm.
So, hopefully, bumaba ang aking. Maliit naman daw yung tiyan ko.
Mas malaki pa nga yata sa'yo. Mm.
Okay ako, wala pa talagang contraction. Siguro pag ano na. Pero pababain siguro muna yung dugo ko.
So, sa tono ng boses ni Doc kanina, medyo hindi siya nagmamadali.
Hindi na siya nagmamadali.
So, sana.
Hindi katulad nung kausap ko siya. Ikaw na lang siguro mag-update sa bahay.
Oo. Nasabihan ko naman sa GC niyo. Yung GC kaso ko. <laughs> Sabi ko, hindi ako magbabackread, baka may mabasa pa ako. <laughs> Yun. Mamaya po ulit.
So,
So, ano gid ka mo, may regla.
Oo.
Hi! <laughs> Bisita agad ah.
<laughs> Bisita. Busy bukas eh. Kaso,
Ayun.
Bawal nang bukas magpasok kasi.
Oo, ako na lang.
oo. At saka ang alam ko talaga, Valentina talaga yan. <laughs>
<laughs>
Valentina, gid dyan.
Valentina talaga.
Balin gid ang nickname na yan.
Valentine's nga pala bukas.
Kaya nga, kapag nag-15 yan, ka-birthday ni Nini.
Valentine's.
Nini na.
Ni Nini, ni ano, di ba 15 yan?
Ano siya?
Si Alicia?
Ay!
Si Luluse?
15?
15? Pero iiri mo gid ng 14 na. <laughs>
Ang haba pa naman ng 14, di ba?
Palakad-lakarin ko nga siya mamaya eh.
Parang
Hindi pa pwede.
Hindi pa, hindi man pwede.
Kasi kailangan baba lang yung ano ko.
gapang-gapang. Wala pa yan. Pag yung masungit na da, tanda mo pag yung masungit.
Nantok nga ako.
Sina?
Yung pag masungit na na hindi mo na may tsura. Yung konting ano na, nag-snap na ng ano, sigurado.
<laughs>
Wag lang talaga ako high blood din. Kaya ko to. Naka-prepare ang utak at ano ko na ano, na i-normal ko.
Ilalabas.
Tsaka kaliit lang ng tiyan ko. 27.
27 lang. Mas malaki.
Ay kung purong bata.
Hindi, kinakapa naman nila eh.
Ayun nga lang.
Di ba? Oh, ginakilo naman yan eh, di ba?
Hindi pa nga kami nakaabot sa ultrasound.
Dapat sa Lunes pa ang ultrasound namin.
Oh, yun lang.
Anong araw ngayon?
Biyernes. Ay, Huwebes.
Thursday, Huwebes.
Huwebes.
Kamo?
Eh, gusto niya nga maglabas ng Valentine's Day. Bakit baga kasi marunong ka pa kay Bibi?
Niloko ko kasi si Doc. Sabi ko, ay hindi Doc, sige, sige. February 14.
Sure ka ha, sabi niya ha.
Apo! <laughs>
Hindi pa nga nasundo.
Naisip ko rin niya, sabi ko, ay, paano February 14? Ang mga anak si Ubing na February 14. Oh, pwede Valentine's Day gid yun.
Eh, eh. <laughs>
Wala kami outfit na red. Ano ba yan? Walang outfit si Bibi na red.
<laughs> Ayan o.
Sabi ko nga kay Monique, Nick, pagka bukas ng ano, maghanap ka ng pulang damit ha.
<laughs> Pulang damit. Pulang bonnet.
Buti pwede pa sila magpasok.
Pinaalam ko.
Ah.
Ay, good morning po. February 14 na.
Time is 4:35.
4:30. Yan, 4:30. So, napakahirap ng sitwasyon niya. <laughs> Hindi naghahilab ang masakit is ipin.
Ngipin.
Sumabay pa yung yun eh. Yan yung kulay puti, pakita mo.
Yan.
Hapon ng habol na ipahabol pa. Hapon ng hapon na ipahabol pang ayusin ni Doc. Kaso pumipintig pa rin sakit.
Ayan.
Ilang oras tulog mo? Isa.
Isa. Kalahati.
<laughs>
Yung kalahati, yan yung iba pa yan. Magkahiwalay yun eh. <laughs>
Ako nakatulog-tulog naman. Pero parang nakapikit lang ako. Tapos kung ano-ano naiisip ko.
Pero pagka nagigising ako, ano ka naman, tulog ka naman.
Siguro nga. Yung panaginip ko siguro yun yung pag nagising na ako. Sakit ng ngipin ko. Kedro. Ngayon pa. Sumabay.
So, malikot pa si baby. Baka mag-enjoy pa siya dyan sa loob.
Mag-enjoy pa ulit siya. Sabi niya, it's a prank, mami. Yung mga dugo-dugo mo lumabas sa'yo, it's a prank muna.
<laughs> Baka na-stress lang siya sa ano, yung ipin mo kahapon, no? Kasi before siya may discharge, sobrang sakit ng ipin niya. Bandang ano yun, mga 2 p.m.
2, 3.
Pero nung mga 12:30 or 1 p.m., init na init naman na siya. As in, init na init. Kaya nga nung kwento niya kanina, di ba, ano, na tumutok siya sa aircon. Ayun.
Baka ma-stress lang ako eh.
Baka may discharge dahil na-stress.
Ah, sakit.
So, ayun.
Pero mailabas na si baby ngayon.
<laughs>
Okay na rin. Ayaw niya naman ano yung isip ko eh. Puso ko na in-normal delivery.
Tsaka ano, maliit lang ang
Mababa, pati yung BP ko mababa na. Monitored na 110 over, ano, 120 over 80.
Oh, yung bago ka pa i-admit talaga nun, di ba? Ano na, normal na.
Hindi. Mataas pa, 140 over 100.
Ah, yung doon yun, no? Tapos nung pahihigain na siya dito, nung nakahiga ka na pala, nung chinek yung vitals niya, yung BP, is ano na, normal naman na.
Pahiga na. Maswero na.
Yung mga sumunod na check ng BP, normal na.
Bagal lang magsalita. 3 minutes na.
<laughs> Sorry lang po eh.
Update na lang tayo mamaya ulit.
Tsaka yung ano, yung heartbeat naman ni baby, pagka minimonitor, consistent na monet na ano, normal.
Consistent. Okay. Ayan. Awa ni
Ang bagal ko nga magsalita. Sorry lang po. <laughs>
<laughs> Bilisan mo na lang eh.
Hindi, okay lang yan.
Balik na lang tayo. Sobrang haggard ko na talaga. Mukhang manganganak na nga talaga ako eh.
Parang haggard din ako.
Sakit lang talaga yung ngipin ko.
Ang haggard ko rin, no? Parang manganganak na rin ako.
Puyat ko eh.
<laughs> So, ayun po. Balik na lang ulit kami mamaya.
Sana may uha-uha na. Ah!
Ay, di, kung makikita naman nila yun sa ano, sa thumbnail pag ano, kung may uka-uka na.
Yung uha-uha.
Ayan po.
So, after kulang 24 hours, pauwi na kami. <laughs> Pauwi muna kami.
So, ano na, 7:40.
Umayos na yung BP natin. Kaya namamaga na yung ngipin kong masakit na nagkukos ng tension sa aking BP.
<clears throat>
So, nakausap namin, bago kami umuwi, nakausap namin yung aming OB po.
OB.
Ang sabi ay, kung kaya nang mag-normalize ng BP, okay siya, kaya pa rin i-normal ang panganak. Walang progress, hindi bumuka ang aking sipit-sipitan kahit ilang ano na.
Walang contraction.
Stress lang talaga siguro dun sa ngipin. Yan, yung ngipin na maputi na yan. So, uwi muna kami. Dito kami ngayon sa harapan ng simbahan.
Simbahan. Galing lang kami sa
Pumasok lang kami saglit.
Adoration Chapel.
Pumasok lang kami saglit sa chapel para guidance na rin ni Lord. Yun yung sasabing isuko mo sa kanya lahat kasi yung buong journey.
So, yun.
Uwi muna kami, bili ng mga gamot.
Nagpaano ka rin kanina, nagpa-ultrasound. So, mataas pa din yung ano. Wala siya pa sa
Tumutugma sa cervix. Nasarado pa.
sarado pa.
Mataas. Yung pagdurugo na yun ay ng taas ng BP.
Cause ng
Pero wala naman na din.
so, yun. So, napanood niyo yung ano eh, kay Dylan eh. Mauna ba yun? Siguro, mauna.
Nandun na kami.
Oo, na yun, mauuna yun. So, na-explain naman nung last vlog ni Ann na nandito nga kami sa ospital. So, yun. Sana tuloy-tuloy itong mga upload natin, no? <laughs> Maikli naman.
Sana okay ang panganganak.
Tsaka ano, ayan, mabibisi talaga. Sensya na po.
Yan.
Yan lang muna.
Kung ano man yung napanood nyo dito, eh, di nabuo eh. <laughs> Kahit 10 minutes po yan. Yan. At least nakapag-update po tayo sa muna muntik na pag ano, first alarm <laughs> na pagpapanganak. Pero at least, 'di ba, safe pa naman, safe po si baby, safe pa ang mommy. Yan. So wala pang contraction na nangyayari. Wala pang totally labor na nangyayari. So, yun. Mahaba-haba pang lalakarin ni Shake Girl. <laughs> So, yung paglalakad journey niya eh baka hindi na rin namin mai-vlog. Yun po, salamat po sa palaging panonood. <laughs>
Hingin po namin ang inyong mga prayers.
Thank you, thank you din po sa mga prayers po pala nung sa kila Ninang, sa mga ninang, Ninang and Ninong yan.
Mga ate, ate.
Ate, ate.
Na na-updatean <laughs> kahit paano. Sige po, God bless everyone.